Bagong Barangay Cinema Father's Day Special, isa palang musical, mga makakasama dito ipapakilala na. Kiko Estrada talaga palang kay Baby Miles lang. Tila nagsaya na naman nga ang mga Team KiMi, na muling kinilig, matapos mapanood ang video na ito ni Kiko, na nakapost sa Viva Artist Agency F B page. Kung saan, ay may caption nga ito, na kanino ka lang, o kanino lang ba si Kiko Estrada. Makikita pa ngang tila ordinaryong video lamang ito ni Kiko Estrada, pero kung titignang mabuti, ay tumigil nga ito sa salitang, kay baby lang, na sumagot nga sa tanong kung kanino nga lang ba si Kiko. Pero, kung ang mga Team KiMi naman ang tatanungin, ay tila tadhana na nga ang nagsabi, na tila kay Miles nga lang si Kiko, dahil dito. Pero ang tanong, bakit nga ba? At anong kaugnayan ng salitang baby kay Miles? Para sa mga legit Dabarkads dyan, na talaga namang nakatutok sa Eat Bulaga, kasama na rin ang mga Team KiMi, ay alam ng mga ito, na B B o Baby Miles din ang tawag kay Miles, lalo na nga ng ilan sa mga fans. Matatandaang, tila nagsimula nga iyan, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, sa palaro ni Mayor sa Barangay, na kung saan, ay naglalaro dito ang mga Mister Cuticle sa barangay. Dito nga, ay matatandaang may pa-pick-up lines din sila sa mga Dabarkads sa studio, pero suki nga noon na bigyan nila ng pick-up lines, ay si Dabarkads Miles Ocampo, na kung saan, ay Baby Miles nga, ang tawag sa kanya ng mga ito, bago ibato ng mga Mister Cuticle, ang kanilang pick-up lines kay Miles. Matatandaan pa ngang, tila marami nga ang mga kinikilig, na mga Mister Cuticle sa barangay noon, kapag sumasagot din nga si Miles ng bakit baby sa kanila. Matapos nilang simulan ng pick-up lines kay Miles. Kaya naman, ay tila naging simula nga ito, na tawaging B B Miles o Baby Miles, ang Dabarkads nating si Miles noon. Dahil nga dito, ay tila muli ngang kinilig ang mga Team KiMi, dahil tila tadhana na nga daw ang kumilos, para pakiligin silang muli. Dagdag pa nga dyan, ang naging reaksyon ni Kiko Estrada dito, matapos nga itong makita, na nagpadagdag na naman sa kilig ng mga fans. Dahil tila may naalala nga ito, na makikita din nga sa I G story ni Kiko, sa kanyang official Instagram account.
Samantala, malapit na rin ngang mapanood ang bagong Barangay Cinema Father's Day Special, na ipapakilala na nga ang mga Dabarkads na makakasama dito, ganun din ang title ng bagong Barangay Cinema, na malalaman na nga, sa darating na Sabado sa Eat Bulaga. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At dahil nauna nang nakasama si Miles at si Ryzza, sa unang Barangay Cinema noon, na Nanay-Nanay Paano Ka Nawala, ay tila ibang Dabarkads naman ang makakasama dito, na pwedeng ang si May naman ang kasama, si Karen, at si Tash, na napag-usapan na rin natin. Dahil siguradong lahat nga ay mapapasama dito, kumbaga lahat ng mga Dabarkads ay may participation, at magbibida sa iba't ibang kwento ng Barangay Cinema. Gaya na nga lang ng nangyari sa Eat Bulaga Lenten Special, na lahat ng mga Dabarkads ay kasama dito, at may iba't ibang karakter. Hindi naman malinaw kung makakasama pa rin si Dabarkads Wally o si Maine Buleche dito, o kaya naman ay baka si Mayor Jose naman, si Dabarkads Paulo, o kaya naman ay si Dabarkads Ryan. Pero, ngayong Huwebes June thirteen, twenty twenty-four nga sa Eat Bulaga, ay may sinabi pa nga si Mayor Jose dito, na tila kaya daw wala si Sir Ryan, ay ito nga daw ay nasa workshop na, para sa bagong Barangay Cinema The Father's Day Special. Na kung pagbabasihan ang sinabi ni Mayor Jose, ay tila si Dabarkads Ryan nga ang posibleng maging tatay dito. Na matatandaang, ang unang Barangay Cinema ay para sa mga nanay, na ipinakita ang paghihirap ng mga nanay, kasama din ang napakaraming aral na mapupulot dito. Kaya naman, sa bagong Barangay Cinema, na para naman sa mga tatay, na mga haligi ng tahanan, ay paniguradong pasabog na naman ito, at marami na naman ang mapupulot na aral dito. At syempre, marami na naman ang magiging emosyonal habang nanunood. May sinabi din nga si Boss Joey dito, bago magsimula ang Sugod Bahay, kung saan ay sinabi nga nito, na tila isang musical nga ang pangalawang Barangay Cinema Father's Day Special, na dapat abangan ng mga Dabarkads. At dahil musical nga ito, ay siguro, ay isa nga sa mga makakasama dito, ay si Dabarkads Karen, na isang magaling na singer. Na ganyan din naman ang mga mababasa sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ngayong June thirteen.
Kaya naman, ay marami nang ang mga excited dito para kay Karen, na matatandaang ang huling acting na ginawa niya, ay noong Holy Week, sa E B Lenten Special. At pwede din nang kasama din si Tash, na isa din namang singer. Na matatandaang may single na nga siya, na Pasuyo, na nakasama din sa E B Lenten Special ng Eat Bulaga. Na talaga namang kaabang-abang na naman nga, ang mga pasabog na ito ng Eat Bulaga. Nagbiro pa nga dito si Boss Joey, na si Maine ang kakanta sa Barangay Cinema The Musical, na kung saan ay makikita pa ngang nagulat, at tila kinabahan dito si Maine, matapos nga itong sabihin ni Boss Joey. Hindi lang yan, dahil pinasample pa nga ng mga Dabarkads ang kakantahin daw ni Maine dito, na Dance With My Father. Na game na game din namang ginawa ni Maine, pero, ibang kanta ang kinanta nito, pero may Dance With My Father na salita naman. Makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine, matapos niya itong gawin, at kantahin ang Dance With My Father, pero, in a tune of I Wanna Dance With Somebody. Na mababasa pa nga ang mga nakakatawang mga comments dito ng mga legit Dabarkads netizens, matapos itong gawin ni Maine. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?